Hello po sa lahat. Andito na naman po tayo para patayuin ang ating palay na natumba. Kasi tuwing hapon malakas ang hangin dito. Buti sana kung magulang na po itong mga butil niya. Green pa po kasi, kaya yan pinapatayo ko po yan oh. Ganyan, tinatalian ko po para tumayo. Ayan, natumba na. Mabigat po kasi yung bunga nito pala. Itong hybrid. Mabigat pala ang bunga nito at matatangkad siya, kaya yan, nagtumbahan na. At tatalian po natin. Ayan, talian po natin yung iba para masib po natin. Yan, nakatali na po tayo. Ito yung bunga ng ating palay. Yan. Ang ganda pala itong high bar na hybrid. Sa bagay, sinubukan lang din natin, kaya lang <laughs> hindi natin alam na ganito ang kalalabasan niya. Ayan.
Ito mga kasaka, ang gandang klase pala na hybrid po ito, pang second crop. Ang ganda ng kanyang mga pag suwi. Ang kapal. Ayan po. Matutumba na sa bigat ng kanyang bunga. Hindi kaya ng kanyang puno. Ayan oh, nagtumbahan na po. Yun. Tumba-tumba na po siya dyan. Hindi pa nakalabas lahat ng bunga niya. Mabigat na siya. Hindi pwedeng itanim pala ito sa first season, main crop. Hindi po pala pwede. Pang second crop lang po talaga. Dito po sa akin, ito eh, hindi po ito irrigation. Ito ay patubig ng makina ang ginagamit ko po dito. Pero ganyan po siya kalalaki oh. Kung nasa may irrigation pa, di mas marami pang matumba po kasi kan po siya, babad sa tubig. Ito eh, hindi pa po ito babad sa tubig. Yan, ating mga kasamahan dito eh kanilang tinitignan-tignan po ito. Kasi nagugustuhan po nila yung tayo niya. Itong ating mga kasama dito is mga inbreed. Yan po, ang ganda po pala ang tayo nito. Kaya lang mayroong ka, pero normal po ito sa mga palayan. Itong mga namamatay na bunga, stem borer po yan. Pero na-sprayan din po natin gaya ng mga sinasabi ng ating mga kasamang magsasaka. Yan. Ating pong in-apply dito. Mga sinabi nila. Bali hanggang doon po. Oh. Doon hanggang sa may dulo po na malalaki. Yun po ang kan po nito, ang hangganan. Ito po sa nakikita nyong maliliit is for second kon na po ito, second lot. Yan.
Halos yuyuko sa bigat ng kanyang bunga. Yan o, yumuko na. Nisprehan ko po ito ng produkto ng AIBA. Yun ang ina-spray ko po dito. Isa sa produkto po nila ang nagamit ko po dito. Ang ganda. Yan po, kita nyo naman po ang ganda ng produkto nila yung na-sprayhan. Makapal. May mga pangilan-ngilan pong na-stem borer po dyan, mga kasaka. Pero okay lang po yun dahil di po natin talaga ma 100% na matatanggal po yan. Gaya po niya, no. May mga pangilan-ngilan na ganyan po na na-stem borer po dyan, mga kasaka.